May salamin pala yun. May mukha tuloy palaka eh. Tawa na tawa yung kasama niya eh. Huwag daw kayo maingay.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Mm? Nandiyan na si teacher. Naabutan tulog si ate. Naiwan pa yung tsinelas eh. Si kuya pa yung nagulat eh. No?
Screen, screen, screen!
Screen. In-screenan talaga eh.
Te, bayad po.
Oh. Oh, bato-bato pick daw. Masyadong malayo eh.
Isang bagsak!
Oh my God.
One, two, three, go. One, two, three, go. One, two, three, go.
Talo sila kuya.
Bayad, bayad.
Mm-hmm. Yari na. <laughs> Ang lalabas na eh.
Pero galit ako yung sarili ko. Tulog ka na, tulog ka na, tulog ka na.
Mm-hmm.
Malapit ka na patay.
Tulog ba? Ang lakas mo naman ng pressure eh. Natanga yung tsinelas. Giganting bag yan eh. Hindi makadaan si kuya. Masyadong busy yung dalawa eh. Hindi pa tapos eh. Masyado excited eh. <laughs> Nanginginig na yung binti ni ate.
Sobrang taas siguro ng inakyat.
Yun. Nagamit yung helmet, ma'am?
Ah, gamit na gamit talaga.
Mm?
Monkey dance. Kulit ni ate. Yun. Napakasipag naman ni kuya habang naka-break time, nagtatrabaho. Ito, ang lupit, no? Huh? Mukhang pakyawan to, ah. <laughs> Exhibition talaga, eh, no? Parang bubuli, eh. Hmm. Pinarking, eh. Pinadlakan pa. Ang kulit. Feel na feel, eh, no? Kunyari, takot na takot, eh.
Paboritong pick-up line?
At uh, bintana ka ba?
Mm-hmm.
Bakit?
Pwede pasilip. <laughs>
<laughs> Pasilip. Diretso ligo na. <laughs> Ah, tinulungan. Nahulog. Lalo tuloy lumayo eh. Silip-silip ka pa, ah. Yan, ah. Ang lupit, double purpose. Yan ang tunay na masipag. Ano kaya nakain ni Kuya? Paano niya kaya maubos yan?
Pabili! Pabiling safeguard!
Mabili. Safeguard.
Sumigaw, naririnig kita.
Yung kasi sigaw.
Anong SIM card? Smart o Globe?
Ah, di ba? Hindi na bingi. Huh? Bumalik eh. Kung sino raw pinakahataw, yan ang mas malaking grado.
Nauwaw ang nasa likod, oy.
No?
Ganun nga, tumambling lang.
Ate, pabili po mantika.
Mantika.
Mantika? Tapos ano? Hugot ka na naman. Sabihin mong yung hindi tumatalsik para hindi ka masaktan.
Huhugot ka na naman, ha?
Ate, bilisan mo. Pag nasunog yung kawali namin, ihahampas ko talaga sa pagmumukha mo.
Yari ka ate, bigay mo na yan.
Kung sa tingin mo hindi ka priority,
Uh-huh.
ba't di ka pumila sa priority lane?
Oo nga naman, ano? Para ma-priority ka talaga.
Hindi ako marunong lumangoy.
Mm?
Pero magaling ako sumisid.
Yun ang pinakamalupit doon. Ayan.
Alam niyo ba guys, nanaginip ako.
Mm-hmm.
Tumalon daw ako sa mataas na building tapos nahulog ako sa iyo.
Yun. Pwede.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!